Umanong tampuhan o away na nagaganap. Samantala, muling lumutang ang 2020 video ng biro ni Iza Calzado kay Nadine Lustre na tila may laman ng mag-guest siya sa Facebook Live interview ni Tim Yap kina Nadine Lustre at Divine Lee. Ang kanilang ang topic sa interview na ito ni Tim Yap ay Love, Life and Lockdown. Ngunit bago pa man maging seryoso ang usapan nila, ay sinabi ni Iza na gusto muna niyang pagaanin ang mood ng lahat, kaya naman nagbiro ito na, "Bago tayo magseryoso ha, may gusto lang akong i-address dito. Iklaro ko lang ha, sandali lang. Let's just get the elephant in the room like just out of the way. Nadine, I'm sorry. I'm sorry for stealing James." Sabay banat ng char sa huli. Labis ngang ikinatawa ng apat na celebrities ang birong ito ni Iza Calzado. At natatawang sagot naman ni Nadine Lustre sa birong ito ni Iza Calzado sa kanya, "Wrong Iza, wrong Iza. That issue was so weird." Matapos nga mag-viral ang video na ito ni Iza Calzado at Nadine Lustre ay sinariwa ng mga netizens na noon pa man ay alam na ni Nadine Lustre at ng iba pang mga celebrities na totoo nga ang chismis na si Issa Pressman nga ang tunay na dahilan kung bakit nawakasan ang magandang pagsasama noon ni na James Reid at Nadine Lustre.